Sa murang edad pa lang, nasanay na sa mga panlalait at panghuhusga si Lingdan na tubong Besao, Mountain Province. Ang kanyang ilong kasi naiiba kumpara sa normal na itsura.
Nung elementary po ako, nakaka-experience na ako ng mga bullying na nagsasabi na ang laki ng ilong mo, ganun po. Minsan, naiiyak din po ako pero yung patago. Hindi po ako sumasagot sa kanila kapag binubully ako, pero may mga kaibigan ako nagtatanggol sa akin na huwag kayong ganyan, baka mamaya yung anak niyo maging kagaya niya, parang ganun.
Si Lingdan ay pinanganak na mayroong neurofibromatosis type 1, isang kondisyon sa ugat o nerve kung saan mayroong tumutubong benign tumor o mga tumor na hindi cancerous sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sa kabila nito, pinili niyang lumaban at magsumikap sa buhay, pero hindi siya tinanggap ng iba.
May mga nagsasabi na, kaya mo ba? Kasi ganyan yung sitwasyon mo, ganun. Kasi nung nag-aaral po ako na sumubok po akong mag-apply sa trabaho, parang part-time po sa isang restaurant. Tas isang araw lang po yung binigay niya kasi sinabi niya sa kasama ko na parang hindi ko daw kaya, kaya wag na daw ako pumasok sa trabaho.
Ayun po.
Kasi ganito yung sitwasyon ko, baka hindi ko na po kaya na magtrabaho sa restaurant na yon. Kaya hindi na po ako pinapasok ng parang boss namin.
Sa halip na panghinaan ng loob, pinili pa rin niyang lumaban. Sa pagtungtong nito sa kolehiyo, kumuha si Lingdan ng kursong Hospitality Management dahil sa hilig nito sa pagluluto. Pero dahil sa kanyang kondisyon, hindi ito naging madali. Maliban kasi sa pagkakaroon ng tumor, apektado rin ang kanyang pagsasalita at paghinga.
Inborn po, ma'am, siya. Tas habang lumalaki po ako, nakikilaki din po siya. Isa po siyang genetic disorder, ma'am, na neurofibromatosis type 1. Hindi lang po sa mukha, marami din po sa katawan ko yung mga bukol po.
Makalipas ang ilang taong pag-aaral at pagpupursige, noong June 3, isa si Lingdan sa mga nagtapos sa Mountain Province State University. Hindi lamang ito malaking tagumpay para sa kanya, kundi nagpapatunay din ito na ang tagumpay ay hindi nakabase sa panlabas na anyo o kulay.
She really has a strong personality and kami po mismo parang hindi namin siya ikinahiya kasi siya mismo is very confident siya when it comes to herself. Like, Never niyang naramdaman na iba siya sa mga normal na tao, kaya naturing din po, ganun din po yung turing namin sa kanya.
Sa kabila ng mga hamon sa buhay, hindi nagpatinag si Lingdan. Bumabangon ito hindi para patunayan ang sarili sa iba, kundi para patunayan sa sarili na kaya niyang lumaban.
Huwag po silang mawalan ng pag-asa. Dapat matuto silang makipag-communicate sa mga tao, makipagkaibigan din sila para hindi sila laging nag-iisa. Kasi pag lagi kang nagmumukmok lang po, hindi lumabas at makipag-communicate, wala po kayong magiging kaibigan, hindi kayo matututo na makipag-communicate sa mga ibang tao pag pupunta kayo sa ibang lugar.
Sa ngayon, pursigido si Lingdan na maghanap ng trabaho para matustusan naman ang kanyang pamilya na naging karamay at naging sandalan niya sa mga panahong ito. Sa mata ng iba, maaaring siya ay iba. Pero sa kanyang paglalakbay, siya ang nagpapatunay na ang mga pinakamagagandang kwento ay isinusulat ng mga taong piniling magmahal ng kanilang sarili kahit pa man ang mundo ay hirap tumanggap. Vanessa Bugtong, RNG News.